Isang magandang araw sa ating lahat mga kabukid. Ngayon mga kabukid, meron akong gustong ibahagi sa inyo tungkol doon sa kung kailan ba tayo magkandling ng itlog dito sa loob, sa loob ng ating incubator. Pero bago ang lahat mga kabukid, ngayon ika ten days na pala ng itlog natin dito sa loob ng incubator. Ikakandling muna natin sila. Pakikita ko sa inyo mga kabukid kung paano ako magkandling. Ito mga kabukid, oh. Walang laman. Diba? Tignan mo, wala siyang mga ugat na malalaki. Hindi ito fertile mga kabukid. Yan. Ito mga kabukid, oh. Ito yung fertile. Yan, oh, gumagalaw yung sisiw sa loob, oh. Oh. Diba? May ugat. Pag ganyan yung makita nyo mga, mga kabukid, may ugat. Fertile yan. Tsaka yung air pocket niya sa, sa taas, may mala, klaro na yung bilog. Ibig sabihin yan, buhay yung sisiw sa loob. Ganun lang mga kabukid. Ganun lang ako magkandling ng itlog. Nasanay na kasi ako. Dati nagkandling pa ako, talagang matagal akong magkandling kasi hindi pa kabisado. Pero ngayon, halos mag-isang taon na ako sa, na gumagamit ng ganito incubator. Nasanay na. Ito mga kabukid, disclaimer lang. Ibabahagi ko to sa inyo yung kaalaman ko base lamang sa aking karanasan at kung paano ko paano ako magkakandling ng itlog at kung kailan. Sa totoo lang mga kabukid, sa pagkakandling ng itlog dito sa loob ng ating incubator, kahit anong araw pwede.
Depende yan sa yung practice. Kasi sa yung iba nga mga eksperto ng mga sa pag-incubate ng itlog, kahit day one pa lang ng itlog dito sa incubator, nagkakandling na sila bago pa isa lang. Pero yun sila, mga eksperto na talaga. Kahit two days, three days, four days, pwede ka na magkandling. Pero base lang sa aking experience at sa aking nalalaman mga kabukid, maganda talaga magkandling ng itlog sa ika ten days mula nung isa lang sila dito sa loob. ten days, eleven or twelve. Kasi doon makikita mo na talaga na buhay na buhay yung sisiyo, malaki na siya. Kaya hindi ka na mahihirapan tingnan. Kumpara doon sa three days, four days, makikita mo lang doon parang maliit na tuldok na kulay pula. Ipa, kumbaga parang hindi pa siya sigurado kung <laughs> may lama, may sisiyo na ba. So base lang sa experience ko mga kabukid ha, disclaimer lang, ganun lang ako magkandling. Ang para sa akin, ang pinakamagandang araw magkandling, ika ten days mula nung isa lang natin siya dito sa ating incubator. So hanggang dito na lang mga kabukid. Isang magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, baka naman tulong na lang sa akin. Happy farming sa inyong lahat. Bye-bye!